Di makita Hintayin mo ako dyan.
Si...
Yung hindi siya mag-uupo siya, siya yung naglalaro, ang laro.
Oh, Mama. Meron ako... Me,
Bakit bukas hindi na rin makakaganto? May pasok na.
Mama, si ma, si Mama Malo.
Kahapon.
Marami akong gagawin.
Eh, si Mama Malo.
No?
Ay, ano, ang daming chocolate.
Nahiya nga ako kay S J, ang daming ginagawa.
Ang dami, oo. Hmm, bago may padala pa si Tita Aying na chocolate nakabox.
May salamin ka dyan? Ano ginagawa mo?
Maliit. Opo. Ang daming chocolate.
Shirt yan.
Ay, puro, may pangalan nga eh. Elijah, Elijah, Elijah. Doon sa tape. Oo, ang dami. Eh, puro, puro nga,
Oo, tinan mo siya, oh.
Sabi.
puro, ano, puro, ano, puro Elijah ang pangalan sa
Okay, pakisabi ako na sinungaling.
Ino, sabi ko sa'yo eh.
tape. May chocolate.
Ganyan siya.
Ganyan ba siya? Wala na!
Sa akin, si Daddy nga eh, hindi ko matanong,
Huwag ka na kasi magsyota. Gayahin mo ako.
Ano naman siya eh.
tatanong ko mamaya pag tumawag ay magpangalanan din ng chocolate ko.
Kasi ako din naman may kasalanan pag minsan eh.
Puro chitoy, chitoy.
Straight lang lang.
Bibigyan ko si Kuya Gab.
Mukha.
Share kami. Mama. Mama.